Yan pala yung kan natin. Nag-abono na pala tayo dito. Yan. Side dress lang muna yung abono natin. Yan siya. So, kung yan pala yung ginawa ko. Nilagyan ko ng kuan, parang uka, at saka nilagay doon yung uh, abono natin para hindi matapon kasi ang lakas ng ulan dito. Yan o, kita niyo naman yung dahon oh. Yan, tilagsik ng ulan. Lakas ng ulan kagabi. Bumabaha nga doon sa kabilang bayan, doon sa may boundary ng Altavas sa Kabatan, sa Manok. Baha doon ngayon. Ewan ko lang kung humupa na. Saka yung tubig na rin oh. Yan. Medyo malakas yung tubig dito sa ilog. So thanks God at uh, umulan. Yan muna guys. God bless sa lahat. Happy farming.